Iluluto natin kinamunggayang manok. Ibig sabihin, sabaw ng manok, nilagyan ng malunggay, at saka puso ng saging. So ito yung itsura ng puso ng saging. Masustansya ito. Kung sawa na kayo dun sa mga usual na may sabaw, tinola, nilaga, sinigang na manok. Ito naman ang pwede natin gawin para magkaroon tayo ng sinabawang manok, sa Bisaya, kinamunggayang manok. Okay? So, ang gagawin natin, magsasangkutsa tayo ng ating manok. So, kailangan natin ng sibuyas. Yan. Isasangkutsa natin sa sibuyas, sa bawang, tsaka natin titimplahan. Maganda kasi ang manok, hindi ba? Lalo na kapag may sakit kayo, naulanan kayo, nagugutom kayo, minsan naghahanap tayo ng sabaw ng manok. Eh, lagi na lang tinola. So, ibang version naman po ito para sa mga kapatid nating taga-Bisaya. Ang kakaiba nito, wala siyang luya. So, sibuyas, bawang lamang. Yan, sinama ko na rin yung ating bawang. Okay, so babango na siya. Ilalakas ko na yung, amo, yung apoy. Yan, so amoy na natin yung ating mga aromatics. At isasama na natin yung ating manok. Siyempre, kung manok Tagalog, mas maganda. Pero kung ala naman tayong manok na Tagalog, eh, pwede na rin itong ating mga manok na nakikita sa ating mga palengke o sa ating grocery. Yan. So, ihalo-halo natin tapos timplahan natin. Pwedeng asin, pwede rin patis yung ating panimpla. Yan, lalakas ko lang yung ating apoy para papulahin ang ating manok. Lagyan natin ng paminta. Yan. Paminta at konting patis. Yan. So, siya yung pampaalat natin. Pwede rin pong asin kung ayaw ninyo ng ating patis. Pag nagluluto tayo ng sabaw, ganito talaga. Yan, papulahin lang natin. Ang pinaka-main sahog natin ay yung manok. So, may protina para sa ating muscle, buto. Sa mga gustong magbawas ng timbang, pwede ang ating manok kasi high protein yan eh. Yan, so pinapupula natin. Tapos, ang maganda dito sa manok, kung nalulungkot kayo, pangpaganda ng ating mood kasi may tryptophan siya, uh, nagiging serotonin. So ito yun yung protina, tryptophan, na nagiging serotonin para gumanda yung ating mood. Sabi nga nila, mga feel-good hormone. So, mas masaya ka. Tapos, ang maganda sa manok, meron siyang choline. So, kailangan natin yung choline sa mga pregnant, nagpapa-breastfeed, tsaka yung mga lumalaking infants, yung mula sa sanggol, pagkapanganak hanggang two years old. So, yung choline plus vitamin B twelve para sa brain development ng bata, hindi lang ng bata ha, pati ng ating mga seniors para hindi sila maging makakalimutin. Ang isa pang main na sahog natin dito, yung iba pwede nyong sabawan na to, palambutin nyo yung manok. Pero ako kasi, mas gusto ko yung puso ng saging, eh, isasama ko na.
Dinurog na.
Oo, pwedeng mas malaki yung inyong hiwa, pero pwede rin naman na mas maliit.
Hiwa.
Hindi ko na to binabad sa tubig at saka sa asin at piniga kasi mawawala yung sustansya. Eh, alam niyo ba, napakasustansya ng puso ng saging. Yan. Yun yung ating puso ng saging. Medyo iitim lang yan, kaya kailangan ilalagay nyo na. So, timplahan na rin natin siya. Yan. Ilagay natin. Titimplahan natin. Tapos, a little pa ng ating paminta. Kasi yan lang naman yung talagang pampalasa natin eh. Tapos, lalagyan ko ng konting tubig. Yan. Okay. Yan. Papalambutin natin to mga twenty minutes kung konti lamang yung inyong niluluto. Pero kung medyo marami-rami, at saka lalo na kung ang ginamit nyo yung alagang manok, edi mga aabot kayo ng forty minutes, takpan nyo na lang para lumambot. Sa bandang huli na ang lagay ng malunggay kasi mabilis naman yon maluto. Yan. So, itong ating puso ng saging o sa Ingles, banana blossom, marami siyang protina. So, siya yung gulay na maraming protina, fiber, carbohydrates, iron, may sodium, may potassium, phosphorus, zinc. Tapos, meron siyang mga bioactive compounds, yung mga saponins, tannins, Quercetin, catechin. So, para siyang ano din talaga, wonder food din siya. Kasi may antioxidant siya, anti-cancer, laban sa pamamaga. Protection nyo din yan sa liver ninyo o sa atay ninyo, pampababa ng sugar, anti-anemic pa kasi marami tong iron, pampababa ng cholesterol dahil sa fiber niya, para sa inyong tiyan. So, magnesium, ito ang itsura niya. So, may magnesium siya. So, laban din to sa lungkot. So, itong niluluto <laughs> natin, pampasaya talaga to. At, yun na nga sabi natin, posibleng magpababa ng cholesterol, blood sugar dun sa mga animal studies. So, kailangan pa yung human studies. At para sa buto, yung quercetin niya, tsaka yung catechin niya, tsaka yung zinc. Yan. Diba? Itong puso ng saging, pwede nyo nga lagyan ng pork, pwede nyo rin lagyan ng halaan. Yan yung mga pwede nating ilagay. Dadagdagan ko lang ng konting water pa. Yan. Para unti-unti yung lagay ng water. Yan. Yung malunggay natin, ang maganda sa malunggay, alam nyo ba, superfood talaga tong ating malunggay. Tapos ang tawag pa nga sa kanya dun sa puno niya, miracle tree. Bakit siya tinawag na miracle tree tong ating malunggay? Eh kasi kahit tagtuyot, eh madali siyang patubuin. Itusok nyo lamang, tutubo na dyan sa likod bahay ninyo. Tsaka, ang dami niyang pinoprovide talaga na pangangailangan natin. Isa din to sa maraming protina. Alam nyo ba, nine times mas maraming protina kesa sa yogurt. fifteen times mas maraming potassium kumpara dun sa inyong saging. twenty times more iron. So, anti-anemic to kesa sa spinach. Mas marami rin siyang protina kesa sa itlog. So, ten times siyang mas maraming vitamin kesa sa carrot. seven times more vitamin C kesa sa orange o yung dalandan at seventeen times more calcium kumpara sa gatas. Marami pa siyang vitamin A. Lahat po ng B's nasa kanya na. C, D, E. So, A, B, C, D, E nasa kanya na. Magnesium, phosphorus, copper, flavonoids. Tapos nakita nila, aba, lumalaban din daw ang malunggay sa mga bacteria. So, antibacterial pa siya. Tapos, may tulong pa siya sa cancer, sa hika. Tapos, ah, may tulong din siya sa diabetes, paggaling ng sugat, para sa inyong puso, sa kirot. Ito para din sa heart. So, kung yung ating Puso ng saging, eh para sa inyong atay. Ito rin ho ang nakakatulong sa inyong atay. Pwede po sa pregnant at sa breastfeeding, hindi ba yung mga nanay na nagbe-breastfeed para dumami yung kanyang gatas. So pwede kayo magluto nito kasi biro mo buong buwan, anim na buwan hanggang isang taon magpapa-breastfeed siya. Eh para dumami yung milk niya, syempre kailangan iba-ibang luto naman ng malunggay. So sa bandang ending na. So ito po. So kung lumambot na yung ating manok at saka yung ating puso ng saging, ang last natin ilalagay, itong ating malunggay. Sandali lang ho ito. Tapos, dadagdagan nyo na siya ng maraming water. Kasi nga, um, sinabawang manok talaga itong main niluluto natin. So kung sawa na po sila sa tinola, yung pamilya nyo, sawa na sa tinola, nilaga, sinigang na manok, eh ito ho, another form ng sabaw ng manok. Kapag may sipon kayo, nagpapa-breastfeed, kailangan ng maraming fluid, may sakit, mayroong trangkaso, naulanan, o basta gusto nyo lang magkaroon ng sabaw. So pagkulo nito, okay na ho yan. Dep- Depende na yung alat. Kayo na ho ang magtimpla kung gaano kaalat ang gusto nyo. So maraming salamat po sa ating mga kababayan dyan sa Bisaya, kinamunggayang manok, ibig sabihin manok na merong malunggay at puso ng saging.